Oh, huwag kang magulo. Oh, magluluto muna tayo ng munggo. Oh, nagisa ako ng bawang. Eh, sinunod ko na yung sibuyas. Oh, yan mo. Oh. At saka naglagay ko ng konting luya, pampatanggal ng langsa. Oh, yung golden brown, sinusunod ko na yung manok para maluto na, eh, makakain na. Lagyan ko na ng tubig yan. Eh, kumukulo na. Oh, sakto, tinimplahan ko na yan. Sinusunod ko na pala yung tuyo. Crispy yan. Oh, di ba? Dalawang flavor ang niluto natin. Yon, tingnan mo kung makikita mo. Oh, di ba? Crispy crispy yan. Yan, crispy na tuyo. Oh, dito na naman tayo sa munggo. Yung munggo, nilagay na natin yung munggo na pinapakuluan natin. Kung makikita nyo, nilagay ko, naglagay ko ng gata. Oh, di ba? Ang bilis lang. Oh, onion. Alam nyo na, pangsahog natin, pampahealthy talaga. Oh, gulay. Tingnan mo. Oh, di ba? Lami kaayo. Hurot na pod ang bahaw ani, mga idol. Yun na. Thank you.